Ayan, meron naman po tayong bagong babies na aalagaan.
Ayan, si Lebron at si Kobe. Kung na naaalala niyo kung kaninong aso yan.
Ang lalaki ng kanilang doggy.
Ayan, aalis na naman po tayo at may, meron tayong pupuntahan na isa nating whitey friend. Ayan, bali, ano, sus, pero <laughs> hindi na pala surprise. Kasi nasabi ko sa kanya na pupuntahan namin siya o hahanapin namin yung kanilang, yung kanyang address. Ayan, nag-Google Map ako kagabi, kami ni Papa E, para lang malaman namin yung kung saan yung pinaka-landmark ng kanilang lugar. Ito yung madadaanan na papunta sa kanila. Actually, ayaw niya kami pupuntahin dahil napakagulo daw ng kanilang bahay. Napakadumi daw ng kanilang bahay, makalat daw. <clears throat> Sabi ko, hindi naman yung bahay nila ang pupuntahan ko. Ah, siyempre, yung tao. At dahil nga ayon, na uh, nagpumilit ako na <laughs> makarating sa kanila dahil ano, inano namin sa Google Map ay medyo ano lang naman, malapit lang naman dito sa lugar namin. Kaya ayan, pinuntahan na, pupuntahan na namin siya ngayon. At ihatid ko na rin pala yung kanyang mga namay na mga ukay-ukay. Ayan, ihatid na namin dahil siyempre gusto ko rin, uh, gusto ko rin na magkita kami, makapag-bonding ng kahit saglit lang. Bali, ano, uh, pangalawa lang namin ngayon na pagkikita. Yung unang meet-up namin ay doon sa bahay ni Sispe. Yun lang yung una naming pagkikita-kita nitong ating kaisang ka-whitey friend. So, ayan, sabi ko, basta hindi kami magtatagal. <laughs> Hindi kami magtatagal, alis din kami agad dahil syempre alam ko naman na busy siya dahil meron nga siyang ano, tindahan. Kaya ayan, tayo ngayon ay pupunta sa kanila. Sana hindi tayo magkaligaw-ligaw kasi itong Waze na to ay kung saan-saan kami pinaikot. Ayan na, dyan na, dito na kami. Ayun, ayun na siya.
I-video kita. <laughs> Hala ko, nagkaligaw-ligaw na naman tayo dyan sa Waze na yan eh.
Magkaligaw-ligaw talaga.
<laughs> Yeah! Napaka-sexy.
Saan tayo paparada?
Napaka-sexy ni Kabsat, oh.
Na daw.
Mm.
Uy, daming halaman, oh. Ayun pa sa taas.
Tignan mo nga.
Sige.
Tignan mo nga.
Sige, ay, atras mo pa. Atras mo pa konti.
May papaya pa, oh, may ano. Eh, pautang, bawal po magsindi. Ang sexy niya, oh. <laughs> Ayan, si Lebron at si Kobe. Ang lalaki ng kanilang doggy. Si Doggy Doggy. Sandal ka, bebe.
Ay, kaloka, oh.
<laughs>
Siya nag-ayos ng buhok. Ako, tingnan mo. Bagay, ako.
Bagay naman sa'yo nakaganyan eh.
Kahit di ba pag pupunta ako sa party, nakaganyan ang buhok ko.
Mm-mm. Oh, ayan. <laughs> Andito kami kay Kabsat Rollis, Rollis Vlog.
May sumugod gang.
<laughs> Ayaw niya kami papuntahin. Ayan, sinugod namin siya.
May sumugod gang. <laughs>
<laughs>
Pero ramdam ko na kagabi. <laughs>
Ginugol map pa namin yung address. <laughs>
Hmm, ayan. Nagkita-kita ulit kami.
Ayan, hello, magandang araw, magandang buhay muli sa ating lahat. Ayan, at dahil kami po ay, ito nga, galing kami kay Kabsat Rollis. Ayan ang mga bigay niya sa akin, yung mga desert rose, yung mga adenium. Adenium. Adenium siya, mas kilala ba sa adenium o sa desert rose? Ayan, dalawang pot yung binigay niya sa akin. Sabi ko, ano, baka kasi hindi ito, hindi ito gumanda dito sa, sa akin dahil nga, di ba ito ano, kailangan nito ay bright area at saka yung ano to eh, yung kailangan ay nakapulsan, nakapulsan itong mga ito. Pero yun nga, sana ay mapabulaklak ko sila. Ang gaganda nito kapag ka sila ay nagbulaklak. At hindi lang to yung bigay ni Kabsat R, ni Kabsat Rollis, meron pang iba. So, ito pa yung bigay ni Kabsat Rollis. Ito yung, ano, ano na nga ba to? Uh, Queen of the Night. Ayan, sana nga ay magbulaklak siya at gumanda siya dito sa amin. Dahil ito din ay kailangan naka, ano din to, nakapulsan, di ba? Queen of the Night, napakaganda din ng bulaklak nito, napakalaki, di ba? Tsaka itong si, ano na to? Zigzag cactus, uh, fishbone, fishbone ba tama? Ito, ito. Tapos, meron din Sili. Ayan, ito daw ay siling angel. <laughs> Hindi siling angel. Ano na yan? Ang tawag niya dito ay ano, uh, siling demonyo. Ba't ba siling demonyo? Ayan, ewan ko. Sabi niya ano daw to. Uh, maanghang daw tong sili na to. So, ayan, dito ko na po i-end yung aking video. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng sumama, so, uh, sa lahat po ng sumilip na padaan sa ating munting channel. Maraming maraming salamat po. Maraming salamat po sa mga po tayo lahat. God bless us all and keep safe everyone.